Magandang araw! Sa araw na ito, inyong matututunan ang labis ng isa at kulang ng isa. Handa na ba kayo, mga bata? Sa araling ito, inaasahang matutukoy ang labis ng isa at kulang ng isa. Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayo sa ating aralin? Halina at mag-aral tayo! Pagmasdan natin ang larawan. Ano-ano ang ating mga nakikita? Tama! Mga bulaklak! Ano pa? Tama! Merong dalawang bata. At ngayon, ating basahin ang kwento tungkol sa dalawang batang ito. Handa na ba kayo? Halina't basahin natin ang kwento ni na Mary at Ruby. Sina Mary at Ruby. Masayang namamasyal ang magkaibigang sina Mary at Ruby sa hardin. Nakakita sila ng mga tanim na pulang mga rosas. Pumitas si Mary ng limang pulang mga rosas. Pumitas din si Ruby ng apat na pulang mga rosas. At sabay silang umuwi sa kanilang mga bahay. Sagutin natin! Sino ang dalawang magkaibigan? Tama! Sina Mary at Ruby. Saan sila namasyal? Tama! Namasyal sila sa hardin. Ano ang kanilang nakita? Tama! Nakakita sila ng mga pulang mga rosas.
Ilang mga pulang rosas ang pinitas ni Mary? Tama! Limang mga pulang rosas ang pinitas ni Mary. Ilang mga pulang rosas naman ang pinitas ni Ruby? Tama! Apat na mga pulang rosas ang pinitas ni Ruby. Ano ang napansin mo sa bilang ng mga pulang mga rosas ni na Mary at Ruby? At ngayon, ating pag-aralan ang bilang ng mga pulang mga rosas na pinitas ni Mary at Ruby. Ilan bang mga pulang mga rosas ang pinitas ni Mary? Atin itong bilangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang mga pulang mga rosas ang pinitas ni Mary. Bilangin naman natin ngayon ang mga rosas na pinitas ni Ruby. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na pulang mga rosas ang pinitas ni Ruby. At ngayon, ating pagtambalin ang mga pulang rosas ni na Mary at Ruby. Itambal natin ang mga bulaklak ni Mary kay Ruby. Ang limang bulaklak ni Mary sa apat na bulaklak ni Ruby. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ano ang masasabi mo sa mga rosas ni Mary? Tama! Ang limang rosas ni Mary ay labis ng isa sa apat na rosas ni Ruby. Maaari nating sabihin na ang mga pulang rosas ni Mary ay higit ng isa o labis ng isa sa mga pulang rosas ni Ruby.
Ano naman ang masasabi mo sa mga rosas ni Ruby? Tama! Ang apat na rosas ni Ruby ay kulang ng isa sa limang mga rosas ni Mary. Maaari nating sabihin na ang apat na mga pulang mga rosas ni Ruby ay kulang ng isa sa limang mga pulang rosas ni Mary. Ang lima ay labis ng isa sa apat. Ang apat ay kulang ng isa sa lima. Mga halimbawa ng labis ng isa. Ang apat na dilaw na bulaklak ay labis ng isa sa tatlong pulang mga bulaklak. Ang pitong mansanas ay labis ng isa sa anim na pinya. Mga halimbawa ng kulang ng isa. Ang pitong mga bola ay kulang ng isa sa walong mga lapis. Tandaan, ang katagang labis ng isa o kulang ng isa ay ginagamit sa paghahambing ng mga bagay o bilang sa dalawang set. Subukan natin! Bilangin ang laman ng bawat set at paghambingin. Isulat ang tamang sagot. Naunawaan ba ninyo mga bata? Magaling!